Ba't nagwawala si Kuya Oreo mo? Ano yun? Bunso? Ha? Ba't nagtitigaw-tigaw yun, oh? Bakit? Oreo, halika rito, bakit? Ano yun? Shh! Oreo! Bakit, bebe? Come, come, kadali. Psst! Bakit? Ha? Bakit? Bakit? Ano gusto? Ha? Ano gusto? Halika, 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 halika. Bakit nga? Ano ba yun?
14 likes, kalahati.
Si Kuya Oreo? Ha? Saan na si Kuya Oreo mo? Ba't nagwawala? Ha? Nasaan ang kuya mo at nagwawala? Maligo na kaya kayo bukas, no? Init na init na kayo eh. Oh, init na init na rin eh. Araw pa ako naliligo. Tama si Kuya Oreo. Paliguan ko kayo bukas. Ha? Ligo na kayo bukas, nanak, ha? Oreo! Saan na Oreo ko? Oreo! Oreo ko! Ah, si Kuya Oreo mo? Ha? Oreo! Oreo ko! Tama si Kuya Oreo! Ha? Jesus! Doon kayo sa may electric fan. Pasok doon sa loob. Mainit dito. Ha? Halika, dali tayo si Kuya Oreo. Halika.